Natapos na pala yung mga bantay, ano? Lapit na mag-abot.
Oo, eh, pagkabot na kako ng hindi nakatimbang doon.
Para may madaanan si boss pagka.
Daan na matuyo. Kapapaspasan naman talaga eh. Dali lang yan.
Habulin kamo niya yung hindi niya natrabaho nung nakaraang linggo.
Linggo ngayon eh.
Kasi kami malapit na ilabas.
Kuwan lang siya, 25 oras lang.
Kaya kailan mahabol yung hindi niya natrabaho nung nakaraan. Kaya kahit gabi, tumira siya.
Eh, Siyang gumawa kahit na ganyang malaki ito.
Oo.
Haba ng braso niya ngayon.
Long arm yan.
Ayun, doon, sige ko, doon ka na lang ako. Ginawa ka pa.
Eh, tagoy yan.
Tagoy yun.
Oo, bantay kamo siya roon.
Okay.
Malaki na yung balasa na yan. Maganda, malaki na yung tubig.
Kaya, balasa. 150 na yung mga Hindi rin na naman ito mga kaya.
Pwede ka nang maglakas ng panabog na yan. Maghapon ito pala, mayayari rin diretso, ano? Ng bako.
Oo, rin ko, nga, rin pagka dire-diretso eh.
Oh, may krudo naman siya.
Oo.
Pagdating ay krudo na yan.
Apat ngayon nila yung ginawa.
Oo.
Bigyan rin at lang.
Oh, eh, may plaza natin eh, wala lang. Sa, at 16. 16 lang yung huling salakan.